Ako si Yunaicah Lyn Bernabe Alaban at ako ang kumakatawang sinang sa Noli Me Tangere. Ako si Sinang, ang prangka, tapat at mapagmahal na kaibigan ni Maria Clara. Bakit ganito ang ating bayan? Ang mga mayayaman ay lalong yumayaman at ang mga mahihirap ay lalong nagdurusa. Si Maria Clara, ang aking kaibigan, ay tila isang ibong nakapiit sa hawla, inalipin ng kalupitan at kasinungalingan. Ngunit anong magagawa ng isang tulad ko? Ako ay isang babae lamang. Isang anak na walang kapangyarihan, ngunit hindi ko matitiis na manahimik lamang. Nakikita ko ang mga kawalang katarungan, ang mga pighati ng mga mahal ko sa buhay. Kung ito ay kasalanan, hayaan na. Mas gugustuhin kong magsalita at ipagtanggol ang tama kaysa magbulag-bulagan. Maria Clara, kaibigan ko, ako'y laging narito. Sa gitna ng iyong mga luha at dalamhati, ikaw ay hindi nag-iisa. Sana'y balang araw, magising ang ating bayan. Sana'y dumating ang hustisya at kalayaan para sa ating lahat.